Hanap po na sa remission na po.
Naghimo na po na sila assignment.
Punta na po sa Facebook.
Morning si Marisa. How what the FJ? Marisa bahala. Igagaw ni Munching bahala. Na-crush na ko. <laughs> Crush siya. Busy na siya. Naghimo assignment.
Hi!
Ayo. Palahubog. <laughs> Palahubog ni siya.
Labaw ka.
<laughs> Stranger.
Virgin.
<laughs> Mani virgin sa mo. <laughs>
So, dili na mo virgin tanan.
Hello, Jor. Di na ako mag-graduate pag di mabuha ko, Jor.
Ay, di totoo yan.
<laughs> Busy kayo si bata. Pinaka-cute sa mo, ah.
Sino taraw bata?
Si Dangdang, oh. Pare, ayaw kumpiyansa. <laughs>
Ay,
Si Donya.
grabe na ginay nag-ni-adapt sa akong mga expression.
Busy hay na jud ka dito. <laughs>
I-video ang may uyab.
Huy! <laughs>
Wayaan lang kasi ko kung pansin
Wala ba may kahanap sa video?
Uy, wala dito sa maglingkod sa akong pangita.
Wala daw siya kasabot sa iyo ipangitaon. Sa ko na lang mana.
Hello.
Ay mga tarong, laptop, laptop ba kay...
<laughs> Yorong.
Kayo ay pag-anton sila ako.
Oh.
Virgin.
Sure, ginaw mo. Wala,
Patay si Bingbing. Grabe ka seryoso sa likod, oh. <laughs>
Uy, ayaw. Na-plus yung
Hi, yours. Ugay.
Uy, nagkuhan si Cha.
Hala, away na.
<laughs> Sa mukha niyo na bata, oh.
Ayaw na lang, kay alam mo na ba ko?
Ha, unsa? Nga naman. Wala ya, teka-teka mo sa Facebook.
Maglamas na lang
Kisa may kawar na.
No, ah, nakalimot ka, nakalimot ka.
Si McJob, the wizard, the computer wizard, lizard, the wizard, hacker.
The hacker! The hacker!
Bongga naman.
Don't go on the channel factor.
Bongga na Bongga na
Ang feeling sa kuan, ang feeling sa, ay, ang in love sa, kay Mr.
Tapos lang. Love. Mr. Taken of ERM.
Taken o kay RM.
Ha? Ako ka pa nakatanong na yung mga Mr. Taken of ERM.
Si ARM.
ERM, ako gyapon. Mr.
<laughs>
Taken, ako gyapon.
Si Mr. Right Guy, kasi nagbutaw si Mr. Right Guy. Ah, no.
Gyapon. Kami, ang sige niya.
Si Mr. Basketball player. Uy, kabalo kay si Kuan about kay Mr. Basketball player Kim. Si Mr. Cash na ako.
The role.
Okay, nakabasa daw siya sa yung post daw na ako.
The role.
No, nagatanga siya sa ko wall, Kim. Unsa, tita? What is the role of ethics in building our community?
I just
Building.
Sao na mga Korean mo, uli na ka?
What is the role of ethics in
Ano
Asa di ka? Mag-order na ka karon?
Na ako lang in napatay lang.
the just society?
Alina, kuan! Manlakaw na ta.
Asa man ta?
Manoroy. Kuya, ang kisa na gunit sa ko assignment, pakipasa na lang. Salamat kayo.
Hindi ko be.
Ako na palihog lang.
Kuya Alvin, ihatag na na kay Weng.
Pwede ko musulod. Pwede ko musulod.
Ay, ihatag na na kay Ayo. Kuya Alvin, ihatag kay Ayo, ha? Salamat.
Wala lagi, magpala lang ko.
Papansin man ni si Mr. Hacker. <laughs>
Asa na?
Sir, magpadayon kasi magibatid. <laughs>
Oo, oh, be. Tignan na lang.
Uy, humana. Uy, kapoy naman magunit. Sige, the end.
Sige na, kaya ko dyan.
Ha? Unsa wen?
Wala, peace.
<laughs>